Tingnan natin.
Laki.
Ayun, ang laki mga kabusing. Oh, may kinak... Kaso butsyog lang. Butsyog lang mga kabusing. Yung unang nakita natin, butsyog oh. Yun, pag ganito, hindi lang natin kunin. Ayun, ang pagbabalik ni Bayaw. Sumama na si Bayaw. <laughs> Yan, tapos
Nasa sa ano lang, sa may baba lang. Asa na yun?
nasa taas daw.
Hmm.
Yan.
Yan oh. Wow.
Yan, ang ganda mga kabusing oh.
Ganda.
Mga kabusing, naghahunt na naman kami ng gagamba. Ah, huminto ng ulan mga kabusing. Ah, kanina umulan pa. Eh, hindi sana tayo mag-hunt ngayon pero humintong ulan, naghahunt tayo. Sana may makita tayo mga kabusing ha. Okay.
Oh, basa na. Basa na nga yung damit namin mga kabusing oh.
Oh, basang-basa na.
Paakyat pa lang kami.
<laughs> Okay. Samahan nyo kami sa pag-hunt ng gagamba. Mga kabusing, may nakita na naman si Pamangkin oh. Yan, sa malayo kitang-kita na. Yan, tingnan natin.
Laki.
Ayun, ang laki mga kabusing oh, may kinakain pa. Yan, parang pa T M size na. Yan. Okay, hintayin lang natin para matapos siya kumain. Yun, yung model. <laughs> Okay. Mga kabusing, may nakita na tayo dito. Ayan oh, maitim mga kabusing. Yun. Kaso butsyog lang. Butsyog lang mga kabusing. Yung unang nakita natin, butsyog oh. Yun. Pag ganito, hindi lang natin kunin. Oh. Yan oh. Ayan, tumakas. Yun. Brown. Okay. <laughs> Yan mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayun, ang pagbabalik ni Bayaw. Sumama na si Bayaw. <laughs> Yan, tapos na yung hearing niya. Yan, maliit lang mga kabusing. Ah, hindi pa tamang sukat oh. Ang ganda sana. Yun, model. <laughs> May baka pa dito.
May nakita na naman si Kabusing. Nagagamba. Mukhang swerte tayo ngayong gabi ah. Ayan oh. Nasa sa ano lang, sa may baba lang. Asa na yun?
Nasa taas dong.
Hmm.
Yan.
Yan oh. Wow.
Yan, ang ganda mga kabusing oh.
Ganda.
Yan, kunin natin yan.
Kunin natin to kasi good size to mga kabusing oh. Paldo tayo dito.
Okay.
Okay.
Barog dong, barog. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Muntik na na apakan natin mga kabusing oh. Nasa baba lang. Yun. Tapos yung gagamba dito, tala siya mga kabusing. Talaan na gagamba. Ayun. Kaso kulang pa sa sukat oh. Yan. Ayan, bumaba. Nagalaw natin yung bahay oh. Yun, si gagamba. Yan, bumaba pa rin. Okay, hindi lang natin kunin. Hanap tayo ng samang sukat mga kabusing. Mga kabusing, may nakita na naman sila. Pamangkin. Ayun oh. Okay, bumaba, tala. Talaan na may pagka-orange mga kabusing oh. Saan na yun? Ayun. <laughs> Yan. Napaka kuan. Maidlas. Idlas na gagamba dari butang ka kuan dong dahon da. Yun mga kabusing. Ayaw pa huli na gagamba oh. Yan, tumakas. Ayun. Okay.
Ah. Oh.
Eh, hindi lang natin kunin, may pagkabutyog siya mga kabusing. Yun. <laughs> Model yan mga kabusing. Yan si Bayaw.
Okay mga kabusing. Tapos na kami sa paghahanap ng gagamba. Medyo sinuwerte tayo ngayong gabi kasi marami tayong nahanap.
Basang-basa pa kami.
Ah, basang-basa pa kami oh.
Yun.
Parang nilabhan na yung ano ko, shirt ko, ay yung pantalon ko tsaka yung ano, sapatos.
<laughs>
Okay mga kabusing, paki-subscribe na lang sa aking YouTube channel, sa aming YouTube channel, sa Kabusing. Paki-like, comment and paki-like, share and comment. At yung notification natin mga kabusing, huwag niyong kalimutan para updated kayo sa susunod namin mga video.
Hanggang sa muli.
Okay.
Uuwi na kami. Kasi basang-basa na kami.
<laughs>
Okay.
Oo. Ayan. Basang-basa na kami mga kabusing. Maraming salamat sa panonood. Yan sila, bayaw at pamangkin.